Alright, basbasan.
Tsaka ka uminom ng Henny pag Mm-hmm.
Sarap.
Sure, bro.
Mm, ganun yan. Pa. Yeah. Sampot muna sa akin bago kayo.
Mm-hmm. First bite. Mm-hmm. Uy, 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 nalungkot.
Para ma-okay lang.
Pag pag ano kasi dyan, pagkakain mo,
Sumisigaw-sigaw.
<laughs> Kailangan mong hit-hitin.
agad. Ayun, ang birthday.
Ah, birthday boy.
Konti lang. Konti lang, kinakabahan.
Sinubo pa? Uy.
Kaman, di ka mamatay dyan.
<laughs>
Si Kuya Bon naman ba? Si Kuya Bon daw, si Kuya Bon. Hindi. Hindi.
Wala.
Wala yan.
Si, pero okay lang.
Pero sandali lang yan, wala rin agad yan. May, may COVID si D J, may COVID, may COVID.
Ayan, ayan si Kebon, si Kebon. Okay.
May COVID si D J.
<laughs>
Yun. Sabay singot kasi agad.
Hmm. Ganun, para mawala.
Parang
Ang hanggang.
sa ulo.
Gumuguhit sa ulo yan.
thirty seconds lang yan, wala na yan.
Hindi. Wala, wala.
Wala, wala ka, no? Ah, wala agad yan, oh. Yan ang binabayaran doon.